Yo. <laughs> Yan na, good morning sa inyong lahat. Dito tayo kay Darwin. Ha. Ah, nagpapawis muna kami tapos lumakad kami pa, nag-travel ako papunta dito. Yan, puntaan niyo muna si Darwin. Yan, antayin ko lang si Darwin mga busing ah, na tinawagan ko na lang. Wala siya dito, tinawagan ko na lang. No, buti may signal siya, uh, kwan. Hindi niya kasi na kwan, nasin yung mga message ko sa kanya eh. Kaya kinol ko na lang ngayon. Mapapauwi na siya. Antayin na lang natin. Natin abangan si Darwin. <laughs> Doon yung kanya sa ilalim eh. Ito yung pinaplastaran niya ng isda niya. Nakontak ko doon ah. Nakontak ko doon. Pa pauli rode. Nilalagyan niya ng isda niya, binibinta. Ah.
Ate man na banwa.
Oo.
Kay wala mo kontak ka, dugay pa mamo. Ano de?
Nakontak ko pauli duman. Mauli dula ko no. Ano si Toto Darwin. <laughs> Ah, di ba? Wiw.
Tatlo din, no?
<laughs> Nalaw na ngay para mo nag-walking walking back mitos ba bypass road. Nga para pabalas pa kami. Oo. Ano? Masakit yung tuhod ko pababa. Ito puro trapal lang din yung kanya. Dati hanggang doon yan yung mga isdaan niya eh. Mga gapi. Yan. Ito mga kan. Doon tayo. Tingin tayo doon. Gani. Ito po mga isda nyo. Nay, good morning. Masyar ko din kay Darwin nay ah. Gani. Si nanay, anay, sandali ah. Dugay kagkabalik. Oh, may mga ah, mga kwan. Ganda din to, oh. Mga balon. Ito to. Oh. Tingnan tayo. Ito yung kanyo. Yung mga gapi. Ayan.
Mga dahil sa wagyan ni Petra.
Ah.
Mga Petra ko, amo mo lang yan, hindi tago-tago lang.
Beta. Amo dolaraan.
Hmm, eh, yung mga breeder na na, wala nakabilog.
Pirak bilog. Ate na naubos yung briakan mo.
Panghabi-habi mo lang na.
May
Wala rin sila.
oh. Gabi ah. Te may kan amo do lagi drabilen. Nagambal ko binlan mo ko pay.
Mga ano man to, mga gagmay na bakal, damo dinaraan ka ka kalalag to.
Yan na.
Hmm? Ano, pagliliod na no?
Hmm.
Hmm?
Ano mag-breed ka day?
Daw danyo man?
Ah. Iko sa community tank pa isang dagduro.
Why man ay? So,
Ito kuan lang basi ko magpangitlog pwede mo lang nami pa gani.
hmm.
Sa community tank da.
Ang danyo bala nila, tagpila?
Nagpira.
Tag singkwenta.
Bilog. Ah, yo di putar ginapang tao talataton.
Bilo. Green. Sa una, bago tayo kapag wala lang natin kaya sa una.
Ginapanghatag ko lang ganit na ako nga danyo nga to. Oh.
Grabe sila magbalagya sa lig sa ligyan na sila kay di ba
Kasi ah.
di ba di ba? Queen, sabi din din do. Hindi dogbo man yun. Hmm?
Hmm.
Hypin pa nino. Ma ano mo gino? Hypin no. Ay, hindi na nagpagtulukan ninyo kay may tagiyan na na.
<laughs>
Aray, hindi lang.
Ano ka na?
Ma ano lang ko pa.
Ito na pala yung inireserba ni Darwin sa akin eh. Naubos na pala nakabili yung kwan niya. Yung mga titra niya. O, di ba? Teg tatlo siyén doon sa kwan. Sa pet shop dito fifteen lang isa. <laughs> Ubusin ko na lang yan. May Rosy Barb pa na dala. Oh. Tiger Barb pala. Yan. Maganda yan, malalaki na oh. Bagay yan to sa kwan ko, sa tanim ko. Ah, sa kwan ko, sa aquarium. Ah, ganda no. Ito sana maganda rin no, mga white molly oh. Balloon, balloon molly. Pero i-breeder niya yan eh. Ito naman mga gapi. Ah, may kwan siya oh. Brine shrimp. Yan. B B S. Baby brine shrimp. Para yan sa mga pagkain nila nito. Mga isdang ito. Ito po, marami po. Kunti na nga lang yung isda ni Darwin dati, napakarami nandito yung isda eh. Oh. Diba? Ito may mga uh, maliliit pa oh. Fry. Mga fry. Diba? Mga marble. Maganda. Marble.
Ang ganda yan doon sa kuan natin. Gustuhan nila yon yung lugar na yon na bago. Kasi may mga design tapos yung tubig nagpo-flow. Grabe yung danyo daw doon sa binibilhan nila, kuan eh. Tig singkwenta yung isa sa amin, binibigay lang namin, aba. May kape oh. <laughs> Thank you. Ayos. Oh, black coffee. Masarap to. Thank you, thank you. Yan, sandali lang po mga busing. Baw, sarap. Dito na. Sa plastic niya, ayan. <laughs>
One eternity later.
Kararating ko lang dito sa bahay. Ang sandali, kukunin ko lang yung isda. <sighs> Pagod. Yan, sandali po ah. Yan, ito lang. <laughs> Ha! Eh, kain ko muna dito. <clears throat> Eh, sanayin ko muna sila sa tubig, no, na kuha nila na uh, dito sa aquarium para yung lamig makuha niya, maka-adjust sila sa temperature ng tubig. Yan, sandali po ah. Oh, pagod. Yan. Yan muna sila para maka-adjust sila sa temperature ng tubig. Yan. Yan. Oh yeah. <laughs> Ito na po. Yan. <laughs> Para magustuhan nila yan mamaya. Oh. Uy. <laughs> Ang ganda nila dyan mamaya tignan eh. Mga kuan lang, magsasaing lang ako tapos pakawala natin. Yan, sandali po ah.
One eternity later.
Yan, pakawala na natin. <laughs> Diyan kayo. Ha? Sandali ah, para makita nyo ng maganda. Yan. Pero may reflect eh. Tignan natin. Sandali ah. Yan. O, di ba? Para makita nyo ng maganda. Yeah. Mm. Uy. <laughs> Oh yeah. Ito pa. Yung puti. Balloon molly. Yan. Ah, marami. Sige lang, okay lang. Ayan. <clears throat> Ito pa. Yeah. Tiger barb at saka yan. Oh, di ba? Ganda. <laughs> Umiikot na yung tubig nila dyan. Di ba? Alive na alive. <laughs> Ay, sobrang taas ito. Yan. <laughs> Diba? Ganda nila tignan. Buhay na yung aquarium natin. <laughs> Dito sila sa sulok kasi malakas yung agos dito. <laughs> Oh, napakaganda. <laughs> Oh, di ba? Tapos may mga white mo, apan pa, balloon molly pa. <laughs> Yan, gustong gusto nila dun sa kahoy. <laughs> Ganda tignan eh. <laughs> Ayan, magkuhan muna kayo dyan. Maglibang muna kayo dyan sa napakaganda nating project. <laughs> Ayan na. Oh. Sinusubol na nila yung agos dyan. Oh. Ah. <laughs> Diba, ganda no? Sarap sa mata eh. Yan. Diba? Ah. Sarap sa mata no? <laughs> Ganda nila tignan eh. Colorful. Tapos maganda pa yung kanila, yung environment nila. Puno ng pan oxygen at eh, malinis yung tubig. Tapos may kahoy pang effect na paborito nila tanim. Yan.
<laughs> Allah. Naghahabulan sila eh. Tapos maganda pa sa kanila kasi yung tubig umaagos, ano, yung umiikot. <clears throat> Umiikot yung tubig kaya te gusto nila yan, yung gumagalaw yung tubig, yung oxygen tuloy-tuloy. Ah, di ba? Ganda yung alaga natin. Pag ikuan dito, makabalik si Darwin, ah, makadaan si Darwin dito, dalhan niya ako ng crayfish. Meron sana kanina pero wala pa ako. Gusto ko dito ko ilagay yung crayfish. Dahil nagkuan daw yun eh. Ah, nangangagat din ng isda, kaya sabi ko sa kuan na lang, sa taas na lang yun. Ayan. Ang ganda, ganda. Ayan, sige. Sound trip lang kayo dyan ah. <laughs> Gustong gusto nila eh. Alive na alive sila eh. Gusto kuan sila eh. Yung happy happy sila, oh, halata mo. Mababasa mo sa ulag nila, sa galaw nila. <laughs> Ang ganda. Sarap sa mata, no? Ganda sa mata, no? Lalo kapag may buong buo. Ayan, oh. Ayan. Buong buo yung makikita. <laughs> Ito napakaganda, oh, high fin, no? <clears throat> Ayan. Mahaba yung mga <clears throat> palikpik niya. Ayan, Papa Dars, thank you, thank you sa isda. Ayan, sandali po ah. Yan po mga busing, no? <clears throat> Dito na po yung alaga natin, no? Wing.
<laughs> Hindi ka. Yan, so hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat. Ang abangan naman natin ang dito sa taas. Yan. Yung nakuha kong kahoy sa pan, sa Lamintaw, yon naman yung ayusin ko dyan. Kaya pan muna, pinapatuyo ko muna doon bago ko ilaga. Yan, so hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat mga busing, no? Yan yung mga laga ko, ito yung isa. Yan. Bye, love you all. Bye.